May isang lalaki sa Japan na mahilig sa mga kwentong kababalaghan ang naisipang subukan ng isang paranormal game o ritual na tinatawag na One Man Hide and Seek. Ang larong ito ay katulad lang ng larong tagu-taguan, pero hindi tao ang maghahanap sa'yo, kundi isang manika. At bago simulan ang larong ito, ay kailangan mong magsagawa ng isang ritual na kung saan ay magagawa mo di umanong makatawag at papasukin ng isang kaluluwa o multo sa isang manika. At ang manikang ito ay magkakaroon ng buhay, gagalaw at hahanapin ka. Ginawa nga ito ng isang lalaki sa Japan, pero makalipas din ng ilang minuto ay tinapos niya na agad ang laro bago pa man merong mangyaring kakaiba. Pero lingid sa kanyang kaalaman na meron palang nakuha ng kakaiba ang kanyang kamera.
あなたの負けです。おしまい。あなたの負けです。おしまい。あなたの負けです。おしまい。あなたの負けです。おしまい。あなたの負けです。おしまい。
Mula sa bidyong ito nakuha ilang sandali bago niya tapusin ang laro at bago niya patayin ang kandila, makikita mula sa salaming ito na malapit sa manika ang tila isang mukha ng babae. Totoo nga kaya ang bidyong ito na mula sa Japan? Posible nga kaya na isang multo ang nagpakita mula sa salaming ito? May lakas din ba kayo ng loob para subukan ang larong ito? I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong opinion.
Ang videong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangking magpakilala. At kuha naman di umano ito sa isang lugar sa India ng isang lalaki na inabot na ng gabi sa kanyang trabaho. Nang walang ano-ano'y bigla na lamang siyang makarinig ng boses ng isang sanggol na umiiyak.
करना तो मैं आपको इधर भी विजिट करा देता हूँ, क्योंकि कहते हैं कि ये देखो आप, कौन है? बाप रे, कौन है? जो भी है सामने आओ। कौन है? अरे बाप रे, भगवान मेहर करे, मालिक बचाए। कौन है? ओ, ओ बाप रे, ओ, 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 भाई, ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई।
Mula sa bidyong ito maririnig ang tila boses ng isang sanggol, pero mas nakaramdam na siya ng kilabot matapos niyang marinig ang isang makapanindig balahibong tinig. At nang ipaling na niya ang kamera kung saan ito nagmumula, nagpakita sa kanya mula rito ang tila isang babae na may puting kasuotan at mahabang itim na buhok. Ayon sa ating sender ay nakuha niya lamang ang bidyong ito sa TikTok at hindi na di man niya maalala kung ano ang pangalan ng may-ari nito. Pero isa nga kayang multo ang nagpakita sa lalaking ito. Kayo, ano sa tingin niyo? May isang ina sa U S ang mahilig mangolekta ng mga manika na may makatotohanang itsura o parang isang tunay na bata. Pero hindi niya inaasahan na magkakaroon pala sila ng nakapangingilabot na karanasan matapos niyang ibigay sa kanyang anak ang isa sa mga manika. Isang gabi habang ang kanyang anak ay nasa kanyang kwarto, ay bigla na lamang itong nagsisigaw at agad siyang tumakbo para puntahan ito. At laking pagtataka niya na nasa ilalim ito ng kanyang kama at tila ba takot na takot. Kaya naman inireview niya ang kuha ng C C T V mula sa kwarto nito at narito ang kanyang nasaksihan.
Mula sa bidyong ito nakuha sa kwarto ng kanyang anak, habang naglalaro ang batang babae, ay bigla na lamang may tumugtog mula sa ilalim ng kanyang kama. Sinubukan itong silipin ng batang babae at maya-maya pa nga ay makikita na tila may humigit sa kanya at dito na nga siya nagsisigaw na agad namang narinig ng kanyang ina. Matapos na kumalat ang bidyong ito sa internet, ay marami ang nag-request sa babaeng may-ari ng bidyong ito na tignan ang ilalim ng kanilang kama at ginawa naman niya ito at dito nga ay merong nangyari na talaga namang nakapangingilabot.
I should not be this scared right now.
Nang sinubukan niyang silipin ang ilalim ng kama ng kanyang anak, ay nakita niya mula rito ang manika na kanyang ibinigay na maya-maya pa ay makikitang unti-unting gumalaw na para bang ito ay may sariling buhay. Ayon sa uploader ng bidyong ito, ang manikang ito ay hindi dapat gumagalaw dahil hindi naman ito de baterya at wala namang kahit anong mekanismo na posibleng magpagalaw dito. Kaya naman hindi niya maipaliwanag kung paano nga ba ito nangyari. Pero posible nga kaya na haunted ang manikang ito. Katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi.
Ang bidyong ito naman ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangking magpakilala. At kuha naman di umano ang bidyong ito sa isang liblib na lugar sa Indonesia. Isang gabi habang bitbit ng isang pamilya ang kanilang alagang ibon.
Nadine ya, burungnya nak ya. Bantu kakak dek ya. Ini burungnya.
Aku tak berani ke sana.
Mau kakak.
Aku senterkan kakak.
Oh iyalah.
Aku senterkan. Amin Nadine.
Aku kalau sendiri mah ini kayak gini nih. Mau seru tuh sekarang burung taruh di sini ya. Heran aku. Ayo, dulu lah. Sini lah.
Eh, kakak apa?
Dulu lah, kenapa ngapa? Aku udah sering sini malam kayak gini. Bawa burung begini begitulah. Aduh, enak sini sekarang.
Kak.
Apa?
Kak. Kak.
Apa? Apa?
Astagfirullahalazim.
Hah?
Astagfirullahalazim.
Ngapa?
Nadine tak lari.
Biasa, aku sini biasa lah.
Ya Allah.
Ngapa? Hah?
Mula sa bahaging ito, nakita ng babaeng kumukuha ng video ang tila isang tao na may balot na puting tela na di umano isang uri ng multo sa Indonesia na tinatawag nilang pokong. Ayon pa sa ating sender ay hindi naman di umano naniniwala sa multo ang pamilya, pero bigla na lang nagbago ang kanilang paniniwala matapos ang karanasang ito. Pero isa nga kayang pokong o multo ang nagpakita sa bidyong ito? Kayo na ang bahalang humusga. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangking magpakilala. At ayon sa kanya, kumakalat ngayon ang bidyong ito sa TikTok dahil makikita di umano dito ang malinaw na kuha ng isang tunay na U F O.
Mula sa bidyong ito, makikita mula sa kalangitan ng di umano isang U F O at maririnig nga ang mga taong naroon na nagkakagulo at namamangha sa kanilang nasaksihan. Ang Thai Ghost Hunters na may-ari ng YouTube channel na Gangkwapi ay bumisita sa isang abandonadong bahay sa Thailand na pinaniniwalaang haunted at nagsagawa sila ng isang ritual para subukang tawagin at kausapin ang kung anumang naroon. Pero hindi nila inaasahan ang mga sumunod na nangyari.
กูสั่นเลยกูบอกเลยตอนเนี้ยน่ากลัวจริง
เสียงอะไรนะ
เฮ้ย
เสียง ไม่เสียงเสียงคนเดิน เสียง คนเดินเดี๋ยวเดี๋ยว นิ่งนิ่งนิ่ง ไปดิ มันเสียงคนเดินเลยเดี๋ยวส่งนี้ไปดิ แอปส่งไปนี่ส่งไปนี่ก่อน
เหมือนเสียงคน เดินนี่ ไอ้หนูมาทางกูดิ กูว่าเสียง ได้ยินเสียงคนเดินนะ เสียงคนเดิน
ไม่ได้เสียงไม้มันเสียงเพราะนี่มันเป็นไม้หรอแม้งั้นเดิน
เสียงคนเดินเลยเมื่อกี้ได้ยิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าตะโกน เฮ้ย รอย ตีน
เฮีย รอยรอย ตีน เฮียมันเป็นรอยน้ำป่ะเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นฝุ่นครับเฮ้ยเดี๋ยวโทษนะ เหยียบไม่มีนะ นี่เราเหยียบ
ดูที่สูงก่อนดิ มันเป็นรอยตีนเลยอ่ะมันเป็นรอยตีนเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเงินสุดขนาดมาขนาดนี้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมอยู่ เฮ้ย
หายมัน เมื่อกี้เงาหายไปเลย
หายไหม เดี๋ยวส่งใหม่ดิ
มันหายหายไปตรงนี้เลยเห็นไหมปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะยังกูคาใจ เจ้าว่าแค่เงาดำนะลักษณะเงาดำขึ้นไปข้างบนเนี้ยแล้วหายไปตรงนี้เห็นปะ
เราหนีอีก เหยียบรอยตีนเขาเป็นไรไหมวะ
ไม่รู้ละเหยียบไปแล้ว ไม่เราหายไปนี่เลย ถ้าหายไปตรงเนี้ยก็ต้องอยู่ในห้องเนี่ย ขอดูก่อนละ ขอดูก่อนละ
ตรงนี้อันตราย
นี่นี่ส่องไฟก่อนมองไม่เห็น นี่เป็นห้องพระไม่ใช่เหรอ แล้วแล้วนั่นคือไม้อะไรอ่ะ
ไม่มีพระแล้วไม้ประดับ
ไม้ประดับเนี่ยไม่ใช่ไม้ของหรืออะไรเลยใช่ไหม
Nagumpisang mapansin ng grupo ang tila mga basang marka ng paa ng isang tao na tila ba may umakyat mula sa hagdanan. At maya-maya pa nga ay nakita nila mula sa bahaging ito ang tila isang anino ng tao na dahan-dahang umaakyat mula sa hagdanan.
Naglakas loob pa ang grupo na pumanik at sundan ang anino kung saan ito nagtungo at wala namang kahit ano na naroon. Pero totoo nga kaya ang nakuhanan nila sa bidyong ito? Isa nga kayang multo ang nagpakita na pumapanik sa hagdanan? O gawa-gawa lamang ang bidyong ito? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Monkey T. At mula naman di umano ito sa isang Instagram user, nakuha isang gabi nang may mapansin siyang kakaiba mula sa kalangitan.
Ain't that something? Ain't that something? Woo! They up there, boy. They are up there.
Mula sa bidyong ito ay pinakita ng lalaki ang di umano isang higanting muka na tila ba nagmamasid sa kanila mula sa madilim na kalangitan. Ang ghost hunter na si Franco na may-ari ng YouTube channel na Franco T V ay muling binisita ang isang sementeryo sa Peru na ilang ulit na rin niyang napuntahan. At sa kanyang madalas nga na pagbisita dito ay naging kaibigan na niya ang isang aso na sinusundan siya sa tuwing naglilibot siya sa sementeryo. At sa pagsisimula nga ng investigasyon ni Franco,
So I was just messing with the dog and ended up hearing what sounded like a crying coming from behind the tombs, and the dog just ran off. And now he's inside through here, so listen. Now he's inside through here, so listen. Now he's inside through here, so listen.
And it sounds like somebody crying as I was just touching the dog. That's where I'm at. Chocolate! Listen. Hear it. Listen. Hear it. Come on, dog. Out of all the places I... Out of all the places I don't want you to leave me alone at, is right here. Come here. As soon as I heard the crying sound, the dog just ran off into here. Chocolate. Listen. Oh. That's gotta be one of the ghost kids again. Chocolate. I don't know where the dog went. That dog has stuck by my side the whole time.
Nagumpisang makarinig si Franco ng boses ng tila isang bata na umiiyak na nagawa din naman niyang mai-record sa kanyang kamera. At ayon sa kanya ay bigla na lang tumakbo ang aso na tila ba hinahanap ang pinagmumula ng boses na ito. Pero nang sinubukan ni Franco na sundan ang aso at hanapin din ang pinagmumula ng tinig, ay wala naman siyang nakitang kahit ano.
This one right here. The other witch's tomb. I see what looks like roses. Right up there. There. What the hell is that? I just saw something behind, behind the door. So I just switched cameras. I don't know what the hell that is that I just saw, but I saw something kind of behind here. Again, I apologize for the wind if you're getting a lot of wind.
It was right over here and it looked like it just kind of ran to the right. Or drifted to the right. Oh, I want to see that again.
Mula sa loob ng musileyong ito ay nakita ni Franco ang tila isang babae na nung una ay nakatitig sa kanya pero agad ding nagtago. Sinubukan pa ni Franco na lapitan at silipin ang loob ng musileo pero wala namang tao na naroon. Matapos ito ay nagpasya na si Franco na umalis sa sementeryo, pero habang siya ay naglalakad para hanapin ang daan palabas, ay meron pa siyang nakitang kakaiba na agad niyang kinuhanan ng video.
Just somebody sitting in a chair, but they're facing the opposite side of the tombs. I'm literally like about to make my way out of here and I seen this. Hola? The f is that? There's just somebody sitting in a random chair in one of the alleys here. I'm not going over there. I just thought it was interesting. I was passing by and I see this. Chocolate! I don't know where the dog went. What do you guys think is up with that?
Mula sa isang sulok ng sementeryo, nakita ni Franco ang tila isang babae na may itim na kasuotan ang nakaupo sa isang upuan. Pero ang kakaiba dito ay wala man lang itong dalang ilaw, yun ay kahit balot ng dilim ang buong paligid. Sinubukan pa itong tapatan ni Franco ng flashlight at tawagin, pero walang kahit anumang reaksyon ang nagmula sa babaeng ito. Hindi na naglakas loob pa si Franco na lapitan pa ito at agad na siyang umalis ng sementeryo. Ang mga boses at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Franco ay indikasyon na posibleng may mga kaluluwa na gumagala sa paligid ng sementeryong ito. Mga multo nga kaya ang nakuhanan niya sa bidyong ito. Kayo, ano sa palagay niyo?
At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!